Corpus lang nagwagi.
Kay ganda ng umaga mga boss, ang ganda ng sikat ng araw. Maaga tayo nagising para mag-prepare tayo sa ating trabaho. Andito na tayo sa ating area. Titignan natin muna ang sitwasyon kung paano natin puputulin ito mga boss na wala tayong nababagsakan. Yan, isaset muna natin mga boss. So ito, nandito tayo ngayon sa ibabaw ng puno. At ating umpisa na natin putulin to. Yan, tingnan-tingnan muna natin yung paligid sa taas kung walang babagsakan sa kabila. Para maumpisa na natin ang pagputol. Oh, ito na nga mga boss, uh, inumpisahan ko na. Ginagamitan ko na ng habang pruner. Yan po ang pruner ay pang malayuan ng birada. Yan, tulad niya po nakikita ninyo ang pagtira ko. Ang malayuan, pag hindi umabot, kailangan po natin gamitin ng pruner. Yan mga boss. Ingat-ingat lang tayo mga boss. Kaya sa pagtira, titignan natin yung baba kung sino baka may matatamaan. Kaya tingin-tingin tayo sa baba mga boss. Yan, isang sanga na na ating napabagsak na yan. Gamit ng mahabang pruner. Mahaba yan mga boss. Uh, papalit tayo ng maliit na power saw dahil para dito sa kabilang ano side yan. Pinapandar ko na yan. Titry ko na ito sa harapan kung malaking sanga. Kailangan pumwesto tayo na maayos para hindi tayo mabagsak sa ating pinuputol.
Kaya ng pruner, bakit akit pa sa ano? Pruner na lang.
Vamos, pumupwesto na ako dyan.
Hindi mo, huwag tayo post ha.
Para maganda pwesto natin na hindi tayo nadidisgrasya.
Ha?
Kailangan tinitignan din natin ating napakan dyan. Mamaya maapakan natin yung patay na sanga pala, di mahulog tayo. Kaya talagang doble ingat tayo dyan. Sa ganyang pagkakataon. Ah, maliliit pa na puno na yan na titira namin. Marami pa kami mga titira, mas malalaking puno. Ah, pumipwesto na ako rito.
Papatrim siya sa bubong. Tapos, linisin yung Aakyat ba tayo sa bubong?
Uy, may kamay na lumitaw. Kaya tinitira ko na. Yung sanga na nasa aking harapan. Ah, bumagsak na. Ito pang isa sa aking harapan, pababagsakin ko na rin. Habang yung isa kong kasama rito ay tumitira din yan, nasa likod ko. Tumitira siya ng mga sanga-sanga gamit niyang mahabang pruner. Yan, pababagsakin ko na ito, maging maliwanag niya mga boss ha. Tingnan ninyo mga boss. Ayan, pinabagsak ko na. Oo. Kasama ko naman ang bumabanat mga boss. Oh. Siya naman ang tumitira sa side niya. Dahil natapos ko na yung kabilang side. Ah, babagsakin na naman niya yan. Yan ang mga pinutol namin. Yan, bumibira na siya. Mga sanga-sanga muna bago yung katawan na nasa harapan niya bago niya tirahan niya. Yan, pababagsakan niya rin niya mga boss. O yan na. Sinisimulan niya na. Pinababagsak niya na. Ayos, ang galing. Suabe, suabe. Okay. O, yan, yan, isa pa. Tapos, ah, dito pa kami sa ibabaw. Ayan, o, ah, nakikita niyo ba yung mga... O, ayan mga boss, ah, nasa baba na yung titira kasi natapos na namin yung nasa taas. Yan, habang chinachop-chop yung iba, bago putulin yung pinagputulan namin mga boss. Yan. At meron din mga naghahakot niya, nagkakarga sa truck yan para maging malinis yung ating trabaho.
Ayan. Ayan na, pinuputol na yung malaking sanga na pinagputulan namin sa taas. Yan, yan. Yan, pababagsakan yan. Meron tayo na, meron na bagsakan dyan. Yan mga boss, meron tayong nabagsakan yan. Yan, yung pinuputol na yan ng kasama ko, may nabagsakan niya. Pero sira-sira na rin. Okay lang daw sa may-ari na mabagsakan yung bintana. Yan yun, yan boss. Kasi papagawa din niya mga boss yung bintana na yan. Yung bahay na yan. Ito, uh, isasagad na lang natin to mga boss. Oh. Yan. Okay mga boss, patapos na tayo dito. Sagad na lang. Yan, maraming maraming salamat sa inyo panonood niyo mga boss.